Alright, so yan, good day sa inyo lahat. Welcome back sa ating YouTube channel mga master. Dun sa mga, actually itong itong vlog na to is para to dun sa mga ano, sa mga uh, fitness enthusiast, uh, mga beginner, uh, gusto magpaganda ng katawan at mga kahit na yung mga luma ng nag-gym tapos walang improvement sa kanilang mga katawan. So ayan mga master, sa sa mga hindi nakakaalam po at sa mga bago lang at hindi ako kilala, bago ako na-involve sa motovlogging or sa mga ganitong klaseng content, sa iba't ibang klaseng content, bago ako mag-vlog, uh, dati po akong ano, uh, fitness trainer and at the same time ako isang competitive bodybuilder. So in short po, ang buhay ko dati is nasa fitness industry, sa gym. So yan yung talagang dati kong ano trabaho. So nagtuturo ako magpaganda ng katawan ng mga tao. Ayan, at syempre, meron din akong gym dati. So to cut the story short mga master, isa po akong uh, fitness trainer, instructor, at the same time athlete noong mga kapanahunan ko. So hindi ko lang na-vlog yun nung una kasi hindi ko pa alam yung YouTube noon. Pero nagpa-plano na rin ako. So hindi ko natuloy dahil nga syempre hindi naman ako marunong mag-edit that time. And napunta ako sa motovlogging, sa motor-motor. So yan po yung <laughs> introduction natin. So ayan, kung mapapansin nyo sa YouTube natin, nag-upload tayo ng mga gym workout, gym vlog ngayon. Uh, isa yan sa mga kasama sa mga content na gusto kong gawin. Uh, meron tayong mga adventure type, uh, motovlog, camping, and fishing. So at ito ay isa sa mga content na gusto rin gawin kasi ang dahilan po bakit magko-content ako ng fitness training, dahil po mga master, sa totoo lang, ang fitness ay isang malaking scam. <laughs> Totoo yan. So bilang isang trainer, kabisado ko po yung pasikot-sikot sa ano sa fitness industry. Uh, isa akong bodybuilder for almost twenty years, fifteen years, mga ganon. And trainer ako for fifteen years din. So in short, kalahati ng buhay ko or almost three-fourth ng buhay ko nasa fitness industry noong mga time na yon. So kaya mga master, uh, hindi naman sa pagmamayabang. So yung mga yung mga program, diet, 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 uh, nutritions, and dun sa mga advanced na na ano na na approach pagdating sa bodybuilding, eh kahit papano, kabisado naman natin. So, natago ko lang yun dahil nga sa nawala ako sa circle ng ano, kumbaga sa mundo ng fitness. Pero syempre, hindi naman natin makakalimutan yung mga experience natin, mga natutunan natin during the time na tayo ay nag-ano, nasa fitness industry. So ngayon mga master, kasi kaya ako maglalabas ng mga vlog uh, re- related sa fitness kasi naaawa ako dun sa ibang mga mga fitness enthusiasts na naloloko ng ibang mga, alam niyo yung mga so-called fitness trainer pero wala namang mga experience. At sad to say, di ba, yung mga natuto lang sa mga sabi-sabi and walang application sa kanilang sarili. So yan, ilalabas ko yung mga content na yan at ako'y magtuturo ng uh, fitness and bodybuilding, uh, bodybuilding dito sa ating YouTube channel. Pero hindi naman madalas dahil nga syempre marami rin akong mga ginagawang content. Pero dun sa mga fitness enthusiasts, mga master, uh, sinisiguro ko na matututo kayo at yan, mai apply nyo sa sarili nyo yung mga ituturo ko sa inyo ng libre. So, yun po yung keyword dyan mga master, libre. Kasi alam niyo sa fitness, mahal talaga ang fitness, di ba? Meron dyan, mag, mag-enroll ka sa isang gym, napakamahal ng programming. Program lang, maabot ng fifteen thousand to twenty-one thousand. Tapos hindi naman sa ituturo lahat. Ang ituturo lang sa iyo mga fancy workout, mga pa-baby workout, at kung ano-anong workout para humaba lang yung session nyo, para magbayad ka lang na magbayad sa kanya. So dito po sa, sa, ano, sa content na ilalabas ko mga master, ituturo ko sa inyo yung mga shortcut, proper workout training, proper nutrition, at hanggang sa competition preparation. So yan po, sana dun sa mga fitness enthusiasts na naghahanap ng, ng ano ng kasagutan sa kanilang mga katanungan, eh baka masagot ko yung mga question nyo at baka makatulong tayo sa inyong fitness goals. So mag-start ako mga master sa mga basic, basic workout, basic nutritions sa mga susunod na araw sa ating ano, sa ating mga vlog. So ngayon po, uh, ako yung nagwo-workout na rin. Gusto ko na rin bumalik kasi sa fitness kasi syempre nagkakaedad na tayo para gusto ko maibalik yung ganitong katawan, no. Hindi naman, kahit hindi ganyan, kahit mga ano lang, mga one-fourth niyan kasi syempre nagkakaedad na rin tayo. Pero naniniwala naman ako na syempre uh, pag may knowledge ka, eh, madali na yan.
So ayan mga master, uh, ito pa yung introduction sa ating sa ating ano, uh, fitness lifestyle vlog na ilalabas natin dito sa channel natin. Kahit sa mga subscribers ko diyan sa mga ano sa mga motor-motor, yung mga uh, motovlog content natin. I'm sure yung ibang mga meron ding interest sa pag sa pag-gym and para magkaroon din kayo ng idea kung paano ba talaga yung tamang approach sa fitness. Kasi mga master, ang ang fitness po ay medyo napakalawak na usapin. So medyo scientific yung approach. Ngayon, kung wala kang tamang guide at walang magtuturo sa iyo ng medyo kahit papaano may knowledge, eh maliligaw ka at syempre masasayang lang yung pinaghirapan mo at masasayang din yung pera mo. So ang purpose ng vlog na to mga master is para makatipid kayo sa inyong fitness goal. And para hindi na kayo magbayad dun sa mga trainer na sobrang mamahal, di ba? Sobrang mamahal tapos hindi mo naman makukuha yung goal mo. Okay, so dito, ang unang-unang ituturo ko sa inyo mga master, syempre, kailangan marunong kayo makinig and dapat meron kayong self-discipline. Kasi uh, ako nag-start ako nang walang nagturo sa akin, talagang self-discipline lang, aral-aral, tapos in-apply ko sa sarili ko hanggang sa nakuha ko yung tamang approach sa training ko every ano every session. So hanggang sa nag-compete na ako, uh, marami na tayong mga sinalihang competitions and marami na rin tayong mga napanalunan ng mga kapanahunan natin. And masasabi ko para sa akin eh, uh, ano, parang panahon na para i-share ko yung knowledge ko kasi nakatago lang eh dahil syempre na-involve tayo sa motovlogging, sa motor-motor. So ayan, ayoko naman na maano, mauwi sa wala yung mga natutunan ko before. Kaya ngayon, i-share ko to sa mga baguhan, sa mga datihan na na hanggang ngayon ay nangangapa pa rin, and then sa mga gustong mag-compete. So, complete guide mga master, simula umpisa hanggang huli. Okay? So, stay tuned lang kayo sa mga content natin dito sa ating YouTube channel. And sana mag-subscribe kayo, no, para lagi kayong ma-notify sa mga update na gagawin natin. So, huwag kayo mag-alala mga master, kasi lahat po yan, wala akong sikretong ano, ah, uh, baga, yung mga sikreto ko noon, ay tuturo ko rin sa inyo. Okay? So, yun. Basta simula umpisa hanggang competition, gagawin natin yan. And sana maging, ano, maging successful tong ilalabas nating vlog. So, hindi naman ito yung pinaka, ano, pinaka primary vlog natin dito sa ating YouTube channel. Isa lang to sa magiging content natin. So, may makikita pa rin kayo mga ibang content dito. And so on, so forth. So, yun mga, mga master. Gusto ko lang ano, i-share yung isa sa mga bagay na pinagkakabalahan ko noon. And gusto ko rin, syempre, ayokong itago, no?
Para makatipid kayo mga master. At ito po ay walang bayad. Okay, libre yan. Okay. So, sana abangan nyo yung mga vlog na gagawin natin and ayan, unti-unti kong ilalabas yung mga content na makakatulong doon sa ating mga uh, fitness enthusiast, beginner, um, intermediate or advanced, uh, ano, advanced bodybuilder or fitness, or kung gusto mo sumali ng competition, itatackle natin yan lahat dito sa ating vlog, uh, fitness vlog natin. Okay, so yun lang mga master. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And marami pa akong kukwento sa mga susunod na vlog natin tungkol dito. Okay, so yun lang. At uh, thank you po and mag-subscribe kayo para mas maging updated kayo sa mga usapin na kagaya nito. Okay, so kita-kits next time. Abangan nyo rin yung mga adventure vlog natin. Okay, so yun lang mga master. Bye-bye!